Guys, andito tayo ngayon sa Bulaluhan dito sa Tagaytay. Hello! Ah, happy birthday! <laughs> Ayan guys, magkakatabi dito yung mga bulaluhan. Mamili lang kayo, lahat dito ay lasang-lasang baka. Napakaraming bulaluhan dito.
Yes, dalawa lang kayo, boss. Madam, dito na lang kayo.
Ano oras bukas to? Sa umaga?
Six po, bukas na po.
six ng umaga hanggang?
twenty-four hours po.
Ah, twenty-four hours daw to. Salamat, kuya.
Yes.
Pasyal lang kayo dito. twenty-four hours daw pala to. Ayan o, oh, guys. Ayan. Ang daming nag-i-enjoy ng bulalo. Lahat dito guys, bulalo. Lasang-lasang baka. Hanggang doon dito sa dulo guys. Tingnan mo yan oh. Napakahaba ng bulaluhan.
Kain na kayo, ma'am. Bulalo, ma'am. Dito na
Ayan.
Bulalo po. Ano po Dito po kayo.
Bulaluhan.
Dito na lang po kayo, ma'am. Bibigyan ko ng service.
Yes, ma'am. Dito na kayo maghanap tayo kayo. Dito na kayo, ma'am. Bulalo po.
Ang haba guys oh. Dulo to dulo yung bulaluhan dito. Mamili lang kayo guys. Mamili lang kayo kung anong gusto nyo sebo. <laughs> Basta lahat lasang baka.
Bulalo King. Guys, ang dami nag-e-enjoy sa mainit na sabaw. Ayan guys, oh. Enjoy na enjoy lahat sa mainit na bulalo. Isang buong pamilya. Ang sarap ng bulalo guys, oh. Okay guys, dito lang yan sa Mahogany Market. Itong bulaluhan na to guys, itong mahabang bulaluhan na to, sa taas lang ng Mahogany Market guys. Ayan oh, sa baba. Yan ang Mahogany Market guys. Sa baba nito, hindi kita eh. Diyan sa baba, yan yung mga fresh na baka. Yung bilihan ng mga karneng baka guys, sa baba lang mismo nito. Okay guys. Ayan oh, bulalo. Ayan po yung pangbulalo. Kitang-kita nyo yan guys, yung bone marrow. May mga ibang putahe din sila guys. Ayan na, mga crispy tawilis, chicharong bulaklak. Ayan.
Gago kasi yung kawan mo.
Crispy tawilis.
Yung pag
Ayan.
Magkano?
Okay guys, bukas ito, twenty-four hours daw. Ayan o, oh, pang lalagyan na lang yan ng sabaw. Kung gusto niyo naman ay baboy guys, crispy pata.
Ah, ang dami-daming nagbubulalo guys. Ayan, bulalo.